Sa paglalakbay ng pananampalataya, wala nang mas mahalagang tanong kaysa rito: paano magiging tama ang isang tao sa isang banal at perpektong Diyos? Hindi ito isang maliit na bagay o isang pangalawang punto ng doktrina. Ito ang mismong puso ng Ebanghelyo. Ang walang hanggang kapalaran ng bawat kaluluwa ay nakasalalay sa sagot. Maraming tao, sa loob ng simbahan, sa labas ng simbahan, naniniwala na ang daan patungo sa Diyos ay nilalagan ng mabubuting hangarin at moral na pagsisikap. Nag-iisip sila na kung mas marami ang kanilang mabubuting gawa kaysa sa masasamang gawa, tiyak na tatanggapin sila ng Diyos sa kanyang walang hanggang kaharian. Ito ay isang karaniwan at nakalulungkot na maling pagkaunawa kung paano nakakamit ang kaligtasan, isang pagkaunawa na naglalagay ng bigat ng katuwiran sa balikat ng makasalanang sangkatauhan. Ang pananaw na ito, ang paniniwalang ito sa kakayahan ng tao bilang paraan ng kaligtasan, ay ang tinatawag ng Biblia na relihiyon ng mga gawa. Ito ang ideya na maaari mong kitain ang iyong daan patungo sa langit. Kapag sinasabi ng Biblia ang gawa, ang tinutukoy nito ay anumang pagsisikap ng tao, gawaing panrelihiyon, o moral na tagumpay na ginagawa ng isang tao para magkaroon ng pabor sa Diyos. Saklaw nito ang napakaraming gawain. Maaring kasama rito ang mga formal na seremonyang panrelihiyon tulad ng binyag, pagdalo sa simbahan, o pakikibahagi sa komunyon. Maari din itong maging mga gawa ng pagkakawanggawa, tulad ng pagbibigay ng pera sa mahihirap o pagboboluntaryo ng oras para sa isang mabuting layunin. Maari din kasama rito ang mga personal na disiplina tulad ng panalangin, pag-aayuno, o pagsisikap na sundin ang mga utos tulad ng sampung utos. Lahat ng mga bagay na ito ay maaring mabuti sa kanilang sarili, pero kapag ginawa ang mga ito para makamit ang kaligtasan, nagiging patay na gawa ang mga ito. Ang problema sa sistemang nakabatay sa gawa ay hindi nito nauunawaan ang tunay na kalikasan ng Diyos at ang kalagayan ng tao. Ipinapalagay nito na ang Diyos ay gumagana sa isang sistema ng merito, tulad ng isang amo na nagbabayad ng sahod para sa isang trabahong mahusay na nagawa. Ang balangkas na ito ay nagpapababa sa Diyos sa isang tagatala ng puntos na maaring obligahin ng pagganap ng tao. Bukod pa rito, hindi nito kinikilala ang lalim ng kasalanan ng tao. Kung ikukumpara sa mahirap at imposibleng sistema ng mga gawa, nandiyan ang napakagandang doktrina ng biyaya mula sa Biblia. Ang biyaya ay isa sa mga pinakamagandang salita sa banal na kasulatan at ang kahulugan nito ay napakalalim. Ang pinakasimple at pinakatumpak na kahulugan ng biyaya ay pabor na hindi mo pinaghirapan. Ito ay ang pagbibigay sa atin ng Diyos ng isang bagay na hindi natin deserve at hindi natin kailanman kayang kitain. Kung ang mga gawa ay tungkol sa pagkuha ng sahod, ang biyaya naman ay tungkol sa pagtanggap ng regalo. Ang sahod ay utang, ang regalo ay kusang ibinibigay. Kung nagtrabaho ka ng isang linggo at binigyan ka ng iyong amo ng sahod, hindi iyon biyaya, iyon ay katarungan.
Pero kung may lumapit sa iyo na hindi mo kilala at binigyan ka ng isang milyong piso ng walang dahilan, iyon ay isang gawa ng biyaya. Talagang hindi mo iyon deserve. Ganito mismo ang pakikitungo ng Diyos sa atin sa kaligtasan. Sinasabi ng Biblia na ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Sa halip, inaalok niya tayo ng regalong hindi natin deserve. Ang laging sinasabi ng buong Biblia, ang kaligtasan ay laging sa biyaya lamang, sa pamamagitan ng pananampalataya lamang. Hindi ito bagong ideya na nagsimula sa bagong tipan kay Pablo. Mula pa sa pinakaunang pahina ng kasulatan, nakipag-ugnayan ang Diyos sa kanyang mga tao batay sa biyaya. Nang magkasala sina Adan at Eva, sinubukan nilang takpan ang kanilang kahihiyan gamit ang dahon ng igos. Hindi tinanggap ng Diyos ang kanilang ginawa. Binigyan niya sila ng damit na gawa sa balat ng hayop, kinailangan ng sakripisyo upang takpan ang kasalanan. Ito ay isang gawa ng biyaya, ibinigay ng Diyos ang hindi nila kayang ibigay. Si Abraham ay itinuturing na pinakamagandang halimbawa ng pagiging matuwid sa pamamagitan ng pananampalataya. Sumampalataya si Abraham sa Diyos, at iyon ay ibinilang sa kanya bilang katuwiran. Roma four three, ang kanyang katuwiran ay hindi nakabatay sa kanyang pagsunod, hindi nakabatay sa kanyang pagtutuli, ni sa anumang iba pang gawa na kanyang ginawa. Ibinilang ito dahil naniwala siya sa pangako ng Diyos. Hindi pa nga naibibigay ang kautusan noon. Ang paraan ng Diyos sa kaligtasan ay hindi nagbago, hindi ito nakabatay sa gawa ng tao. Ang kautusan ni Moises ay hindi gumawa ng bagong daan patungo sa kaligtasan sa pamamagitan ng mga gawa. Para lubos nating maunawaan ang kaluwalhatian ng biyaya, kailangan nating maintindihan kung gaano kawalang saysay ang pagtatangka nating pasayahin ang Diyos sa sarili nating mga gawa. Unang dahilan, hindi kayang abutin ng ating mga gawa ang perpektong pamantayan ng Diyos. Ang pamantayan para makapasok sa langit ay hindi lang basta kabutihan, ito ay ganap at perpektong katuwiran. Napakalinaw nitong sinasabi sa Santiago Kabanata dalawa, talata sampu, sapagkat ang sinumang sumusunod sa buong kautusan, ngunit nagkakasala sa isang punto, ay nagkasala sa lahat ng ito. Isipin ninyo ang isang kadena na may isang daang kawing. Kung isa lang sa mga kawing ang maputol, buong kadena na ang putol. Sa parehong paraan, isang kasalanan, isang kasalanan, isang kasinungalingan, isang maruming pag-iisip ay sapat na para sirain ang kautusan ng Diyos at gawin tayong may sala sa kanyang harapan. Ang ating resume na nakabase sa gawa ay nadiskwalipika na sa una pa lang nating pagkakamali. Pangalawa, nabibigo ang mga gawa dahil nagmumula ang mga ito sa isang tiwaling pinagmulan. Ang puso ng tao, sa natural nitong kalagayan na hindi pa nababago, ay mapanlinlang higit sa lahat, at lubhang masama. Pangatlo, ang mga gawa na ginagawa para sa kaligtasan ay isang pagtatangka na bayaran ang isang utang na higit pa sa ating kakayahan. Ito ay isang walang hanggang utang sa isang walang hanggang Diyos, at nangangailangan ito ng walang hanggang kabayaran.
Ang pag-unawa na ang kaligtasan ay sa pamamagitan lamang ng biyaya ay hindi humahantong sa isang buhay ng katamaran o kalayawan. Ang iba ay maaring magtanong, kung tayo ay naligtas sa pamamagitan ng biyaya at hindi sa pamamagitan ng gawa, ibig bang sabihin nito ay maaari tayong magpatuloy sa pagkakasala? Ang Apostol Pablo ay sumasagot sa tanong na ito ng may matinding pagtanggi. Huwag nawang mangyari. Totoo, ang nagliligtas na biyaya ay hindi lang nagpapatawad sa atin mula sa kaparusahan ng kasalanan. Binabago rin tayo nito at inililigtas tayo mula sa kapangyarihan ng kasalanan. Ang biyaya ay hindi lisensya para magkasala, kundi ang kapangyarihan upang mamuhay ng matuwid. Kapag iniligtas ng Diyos ang isang tao sa pamamagitan ng kanyang biyaya, binibigyan niya sila ng bagong puso at isang bagong kalikasan na nagnanais na paluguran siya. Ang mabubuting gawa ay hindi ang ugat ng kaligtasan, kundi ang bunga ng kaligtasan. Ang buhay Kristiyano, sa makatuwid, ay hindi nabubuhay sa isang desperadong pagtatangka na kumita ng pabor ng Diyos, kundi sa isang masayang tugon sa pabor na natanggap na natin. Hindi tayo sumusunod sa Diyos para maligtas. Sumusunod tayo sa Diyos dahil naligtas na tayo. Kung ang iyong kaligtasan ay nakasalalay sa iyong pagganap, hindi ka kailanman makatitiyak na sapat na ang iyong nagawa. Ngunit kapag naunawaan mo na ang iyong kaligtasan ay ganap na nakasalalay sa natapos na gawa ni Kristo at sa hindi masisirang pangako ng biyaya ng Diyos, magkakaroon ka ng tunay at pangmatagalang katiyakan. Ang malinaw na aral ay ito: tigilan ang pagsubok na kumita ng ibinibigay ng Diyos ng libre bilang regalo. Iyan ang ebanghelyo ng biyaya. Kung nagustuhan mo ang video na ito, paki-like, subscribe, at tingnan ang aming playlist at channel para sa iba pang nilalaman.